Up.
Okay, ikaw kuha.
Yeah.
Hindi, 0.5 muna tayo. Ang pagbaba.
Na. Naiikot talaga yan ah.
Kaya nga, hindi.
Triple.
Okay na to. Iniikot ko na lang.
Tatlong click, di ba?
Dalawa.
Dalawa.
Yung nakasakay sa kabayo, yun yung may-ari ng kabila, kabilang ilog.
Selfie siya.
Pwede nga tayo sumabay sa
Para may kuha ko pababa na.
Ala, maputik nga lang doon kasi
Tungkod natin tong skateboard.
Ay, putang ina.
Mababa talaga to, up. Araw-araw ingat lang.
Para pag madulas ako, walang makakita sa akin.
Parang si Adan. Oo nga naman. Nababali yun?
Sabay ganun. Pinromote yung pagpapakain na para may mairam. Hindi, kailangan natin baston para pag may cobra.
Ah, kunan ko sila.
Ang daming ugat, no? Nang pa ako. Sabi ka na sa akin, ko, sa sakit mo.
Baka binti mo.
Maugat pala. Ay, puta lokal to. oh. Uy, videoan pa videoan. Ikaw talaga Ito ka, no?
Video. Ako palo ka la. Baliktad ah.
Locks to, locks. Locks. Tabi-tabi po.